Tingnan natin siya kung nakago na siya. Tingnan natin, tingnan natin. I-try natin siya kung ah, tingnan natin. Add banner. Ano ba yung add banner? Private. Yun, banner. <clears throat> Live comment show up to the StreamYard. Click on comment. Click lang daw siya. Tapos, dito. Ano ba natin? <clears throat> Ang dami, ang hirap yan. Ang hirap niyang gamitin. Ang hirap niyang gamitin. Nanibago ako. <clears throat> Sadik Katambay. Sadik Katambay. <clears throat> Ayan. Mega mega shoutout sa mga katambay dyan. Ayan. <clears throat> Nagsubok lang tayo sa ating ano, sa ating StreamYard. Sinubukan ko lang paano siya gagamitin. Ayan. Mega mega shoutout sa mga Team Habibi dyan. Team Habibi. Ang unang live sa StreamYard o streaming try. Hindi natin alam kung paano siya gamitin. Pero matutunan din natin yan pag nagtagal. Mag, mag, magiging magamay din natin siya. <coughs> Yan. Tignan natin. Uh, uh, Ayan. Hello, hello, hello sa dalawang nagbi-video dyan. Sino ba yan? Ayan. <clears throat> Mayroon na tayong dalawang ano, nagbi-B G, B G, B G, B G. Oo, ngayon nag-iisa na lang siya. Saan kaya siya nagpunta? Ayan. Ito yung welcome uh, StreamYard. Uh, una natin pagla-live sa StreamYard. Ayan. Welcome kayo sa mga gustong tumambay. Ayan. <clears throat> Magsubok lang tayo nito kung paano siya gamitin. Kasi hindi natin alam kung paano gamitin to. Kaya nahihirapan akong siyang i-open. Nangangapa ako kung paano. Ayan. <clears throat> Tayo'y baguhan sa ganitong sitwasyon. So, paano ba siya? Nawala. <clears throat> Ayan. Ano ba yung banner? Gusto ko malaman kung ano yung banner. Ayan. <clears throat> Use the banner to summarize your talking point and display the call in action. Yun, ganun pala yun. Eh, ano yung private chat? Ah, may private chat pa pala siya. Oh. Mayroon pang mga sekreto, sekreto. <coughs> Ayan. Ah. Mayroon siyang guest. Green, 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 ah, green screen. Paano ba gamitin yung green screen? Try natin. <coughs> Ayan. General.
Shape the video, the, the comment banner. Audio avatar. Ah. Okay. Ganun pala yun. Salamat sa may nagturo sa atin. Ang pagkakaalam ko, si Ate Mispat. Si Madam Mispat. Mega mega shoutout sa iyo. Nasaan ka na? <clears throat> Tapos paano pala kung halimbawa ay kang magpaakyat? Ayan. <coughs> Minimal bubble. <clears throat> Hello, hello. Mega mega shoutout sa <clears throat> nag-isang nagbibidyo diyan. Di nagbibidyo bidyo. Nagbibidyo bidyo dyan. Ayan, nagbibidyo dyan. <clears throat> Ayan. Bakit may logo na check out and upgrade plan? Ayan. Okay. <clears throat> Salamat, salamat sa StreamYard. Natutunan kitang gamitin kahit ka paano. Maraming, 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 maraming salamat sa nagturo sa akin. Kaya lang nahirapan ako kung paano ka. Ang dami kasi. Ang daming <clears throat> ang dami-daming kakalikutin. Ayan. <clears throat> Pero ganun pa naman. Maraming maraming salamat. Ayan. Natutunan na kitang gamitin. Ayan.
<coughs> Okay? Eh, at least, uh, nagamit na kita. Nasubukan na kitang gamitin. So, itaas up ka na para hindi ka na makawala sa akin. Ang unang pagbukas sa StreamYard. Okay? <clears throat> Sana huwag na ako mahirapan sa susunod. <clears throat> Ayan. <clears throat> Hello, hello, hello sa one million. Okay. <clears throat> Dahil ngayon ay mag-aalas onse na, nasa ano na tayo? Tara, sandali lang. Tayo magkakape-kape pala <clears throat> bago matulog. <clears throat> Sobrang lamig na dito. Malamig na malamig, malamig, malamig na. Hindi na pala siya. Ganun ang gamitin. <clears throat> Ayan. Maraming maraming salamat at natutunan kita, StreamYard. Did you sign in? Nahihirapan ako sa iyo. Okay.
Welcome to StreamYard and security alert. <clears throat> Ayan, ayan, ayan. Ako'y natuto na magbukas sa iyo. <clears throat> Ayan. Thank you, thank you. At natuto ako sa iyo. <coughs> Mega mega shoutout sa ating live. Ayan. <clears throat> Okay. Tayo. Ah, masarap ang kape sa gabi. Okay, tayo ay <clears throat> pansamantalang magpapaalam na. StreamYard. Okay, see you tomorrow. Stream, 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 stream. Okay. Okay, guys. <clears throat> Marunong na tayo magbukas ng StreamYard. <clears throat>